Papakainin niya tayo eh. Tara, punta tayo. Good vibes dito sa Apayao. Kita nyo naman kung gaano ka-hospitable ang mga tao dito, di ba? Hi guys, good morning! So ito na, paalis na tayo. Alright, dito pa rin tayo sa Tabuk City, dito sa Kalinga. At ngayong araw ay pupunta na tayo ng wait, mali yata to. Pupunta na tayo ng Apayao. Medyo late na tayo lumarga, time check natin 10:30 ng umaga. Medyo makulimlim na naman. Pero dediretso na natin yan. Now, for some reason, itong Cabugao, which is yung capital town ng Apayao, ay wala akong makitang accommodation. Libang labo. Nakakita ko ng accommodation sa may Luna Apayao pa. So sa bandang baba pa yon. Malapit na sa Cagayan yun eh. So anyway, nandito pa rin tayo. Kukunin lang natin yung laundry, yung pinalaba ko kahapon dito. Ito na. O, shoutout nga pala sa mga nag-PM sa akin na taga rito sa Tabuk. O, mga riders dito sa Tabuk City. Shout out. Alright guys, let's go Apayao! Pasil, Balbalan, Lubuagan, Tinglayan, Pinukpok, Apayao, Tuaw. Grabe yung mga pangalan, ano? Tuaw. Dito tayo pakanan. Yun naman yung papuntang Bontoc, papuntang Baguio. Pakaliwa dyan. Bontoc to Baguio, Kalinga, papunta kay Whang-Od, yung mga ganyan. Ito naman yung papuntang Apayao tsaka Abra. Asfaltado yan, no? At least banda rito, ha. Kung di ako nagkakamali, part pa rin to ng Tabuk. Hindi tayo pwedeng magtagal papuntang Cabugao dahil nga wala naman tayong pag-i-stayan doon. Unless kung willing tayong matulog sa mga waiting shed sa daan, which is nagawa ko na rin naman dati. <laughs> Kaso nga lang, sa setup natin na ganitong motor ang gamit natin ay hindi natin ma-afford yun. Hindi pwedeng sa gilid-gilid lang tayo matutulog dahil napakadami rin nating gamit. Marami tayong gamit na dala.
Maambon pa. Ito masaklap ko, mapapansin yung kalangitan, napaka kulimlim. Oh, pakyat na tayo. Hindi ko alam kung saan part na to. Hindi na ako nagtingin ng maps. Ito, bayan na tayo ng Pinukpok. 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 <laughs> Hindi ko alam paano bigkasin ito. Pinukpok. Parang gano'n. Hindi pinukpok ha. Pinukpok. U kasi yun eh. <laughs> Ito yung junction nga pala guys ha. Ito, sabihin ko sa inyo. Ito yung papuntang Abra. Ay, yung papakaliwa dyan. Ito naman papakanan na to. Yung papunta ng Luna, Cabugao, parts pa rin yan ng Apayao. Papuntang ibang parts ng Kalinga at saka Abra yung papakanan doon. Ay, may mga daan na doon, no. Kitang-kita mo dahil wala namang punong kahoy yung bundok. <laughs> So, makikita mo yung daan na ginawa. At itong ilog na to, napakalapad, napakaluwang din. And so far, napakakulimlim, grabe. Ubod ng kulimlim. So, pinukpok. Parang gano'n, pinukpok. Ganda nung dinadaanan natin sa totoo lang. Gilid tayo ng bundok, tapos yung baba natin dyan sa kanan, ilog na yan. Maambon na naman. Nararamdaman ko na naman yung ambon na yan. Huwag naman, sir. Huwag kang magbiro ng ganyan, sir. Mais sa daan. Oh, nandito na tayo sa kabila ng ilog. Kanina doon tayo sa side, kabilang side nagpapatakbo eh. Inikutan lang pala natin tong ilog na to. Walang joke.
Laking ano yan, part ng landslide oh. Basta nakakatakot. Nakakatakyot. Kahit may maliit na bato lang yan, pag natsambahan tayo dyan, ako po. No, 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 my friend. Saan tayo nang galing sa kabila? Ayos yung daan na to, twisties, twisties din ah. Paano na to ng bundok eh. Umaambon na talaga. Hindi na papipigil tong ambon na to. Hoy! Checkpoint. PNP checkpoint. Are you sure? Wala. Bulakit. Wala sa diretso lang daw. Ano yung mga bundok oh. Di ba palapit na palapit na tayo? Sabi ko sa iyo ay. Oh, lumapat ng bibiglang daan dun ah. Hoy, asfaltado. Ang ganda rin ng daan na to. Malinis din. Gilid pa rin siya ng bundok at tabi ng ilog. Magandang kunan to ng drone shot ah. Sarap pa ikot-ikot dito. Ito yung papuntang Tuao. Pababa dito. I think kukonekta na rin yan. Pababa dun sa ibang parts ng Cagayan dito sa parte dito. Tapos kung didiretsuhin naman natin tong gilid nito, kukonekta tayo dito ng corner. Paakyat papuntang Cabugao. And at the same time, pwede rin tayo kumonekta dito papuntang Luna. Alright guys, tuloy ang biyahe. Actually, malayo pa tayo. <laughs> Malayong malayo pa ang Luna mula dito.
Okay, so itong daan na tong isa, papakita ko lang sa inyo. Alright guys, ito na yung pahiwalay. Papunta dito, papuntang part ng Cagayan, yung pagpapakanan tayo dyan. At ito na ngayon, welcome Municipality of Conner, Apayao State College. Alright, let's go. Mahaba-haba pang akyatan to. So far, napakaganda ng daan. Buti na lang hindi tinuloy yung pag-uulan kanina. Makulimlim pero suwabe. Yeah. Wow. Grabe naman, lamig ng simoy ng hangin. Palibasa ang kulimlim. Hindi mo malaman kung saan yan nag-uulan sa parte na to eh. Kasi nasasakluban yung buong part ata ng Apayao ng maitim na ulap. Tignan nyo. Kanina pa yan sa Tabuk. Lidawan Bridge. Ang dinadaanan natin ay <laughs> parang flat area. Hindi siya talaga bundok na parang yung ine-expect kong bundok talaga yung Apayao. Parang ang Apayao ay hindi bundok. <laughs> Mali ata yung aking pananaw tungkol sa Apayao ah. Hindi tayo aayaw sa Apayao. <laughs> Wow. Mame yan. Sarap naman ang daan na to. Ay, sarap. Kasarap naman ang daan papunta dito sa Apayao. Ang ganda naman ng location ng daan na to. <laughs> Suwabe lang magpatakbo rito. Oh. Grabe! Hehehe! <laughs> Malapad din ang daan. Ah, ito merong
Good afternoon, sir. Ano niyo, sir?
Ilocos Norte, sir.
Eh, dadaan lang kayo.
Papuntang Luna tapos Patapat Bridge, padiretso na yun.
Sige, sige.
Sige po.
Hi guys, on the way tayo sa Luna La Union. Ay, Luna La Union. <laughs> Luna Apayao. <laughs> Parang pinagsasabi ko. Gutom na ako, gutom na ako. Unfortunately, itong mga nadaanan natin, wala tayong mabibilan ng mga lutong bahay, ng mga ulam. So, nag-drop by ako dito sa maliit na tindahan na to para bumili sana ng tubig. So, tubig na lang sana. May saging naman ako dito sa box. So, may good vibes. Papakainin tayo ni ate. <laughs> Sabi niya, meron pa daw silang ulam. So, hindi ko natatanggihan to. <laughs> Hindi ko natatanggihan to. Papakainin niya tayo eh. Tara, punta tayo. <laughs> Tapos humingi rin ako ng tubig nila. Yung good vibes sa Apayao. So malapit na tayo dun sa corner Municipal Hall. Ayos oh. Meron silang shake. So shake na lang order natin. Para makabawi tayo kay ate. Sabi ko babayaran ko na lang yung pagkain ko. Ate, huwag naman, nakakaya. Gabala ka pa. <laughs> Nakakatuwa lang yung mga ganito, yung mga random na mga pangyayari, no? Hindi mo inaasahan na mangyayari. <clears throat> Tapos lahat ng tutulong sa'yo, mga lahat yan, mga strangers, yung mga hindi mo kilala, di ba? So, ang sarap lang sa pakiramdam na ganun yung na-experience mo sa mga daan na ganito na hindi unfamiliar naman sa'yo. Actually, first time ko nga dumaan dito eh. Bigyan na lang natin si ate mamaya or bibili na lang tayo ng shake. Meron silang Jenny's. Tawagin ko, may Jenny. You know, may nakapaskil, Jenny's Hamburger daw. So, hulaan ko kung Jenny yung pangalan niya. Tatawagin ko siyang Jenny.
Nag-isda muna ako kasi medyo malamig.
Sarap naman ang ulam natin ngayon, guys.
Oh, may nagtitrabaho kasi.
Panalo to.
<laughs>
Sinigang na bangusada to. <laughs> Mukhang mamahalin ang pagkain natin ngayon, ha. <laughs>
Walang bayad yan. Kasi, ano lang yan.
Eh, wala daw bayad kasi si ate kakadibulang yan. Kaya,
Hindi. <laughs> May nagtitrabaho kasi. Sa'yo. Sa'yo lang naman.
hulaan ko pangalan mo, te. Ikaw ba si Jenny?
Nakita mo na dyan.
<laughs> Oh, di ba? Sabi ko na totoo yung hula ko eh. Jenny talaga pangalan niya. Grabe tong si ate, oh. Ito binigay niya sa akin, guys, oh. <clears throat> Binigyan na pa ako ng panghimagas. Binigyan niya tayo ng ube. Grabe, ano? Tuloy natin yung pagkain natin. Natutuwa lang ako dahil siyempre hindi naman niya tayo kilala. Tapos ang bait-bait niya, di ba? So, yeah, God bless you, Ate Jenny. So, hindi pala niya birthday, pero pag pupunta kayo dito sa tindahan niya, lagi niyo siyang batiin happy birthday kasi lagi maghahanda yan. Para lagi maghahanda.
Hi!
Ayan, si Ate Jenny. Anong pangalan ng tindahan mo? Jenny?
Yes.
Oh, Jenny Store. Anong pangalan ng barangay na ito? Hindi ko nga alam kung saan.
Karikitan, Corner Apayao.
Karikitan?
Mm-mm.
O, dito sa Karikitan Corner, Apayao, hanapin nyo yung Jenny Store. At batiin nyo siya ng happy birthday dahil...
Hindi, ayaw kasama ko, sir, kahapon.
Hindi, basta batiin nyo siya ng happy birthday kasi yun maghahanda yan, panigurado.
Ay. Hmm?
So yun, good vibes dito sa Apayao. Kita nyo naman kung gaano ka-hospitable ang mga tao dito, di ba? So, thank you very much, Ate Jenny. Sabi niya, libre daw. Papanindigan ko talaga yan. <laughs> Papanindigan ko talaga yan, libre yan.
Eh, hindi naman ito ano, karinderya para
Libre daw. Yan, tama. <clears throat> Anyway, huwag na natin pilitin kasi parang ano yan eh, parang nakaka-insult kasi sa tumutulong na tao pag ganun, pag pinipilit mong sabi niya libre tapos ikaw pipilitin mong magbayad, nakaka-insult yun.
willing lang ako. Meron naman pagkain, hindi
Offer nyo twice, kapag ayaw niya pa rin, huwag nyo nang ipilit. Anyway, thank you ulit Ate Jenny, kahit kailangan ko nang umalis.
You're welcome.
<laughs> Thank you, thank you very much. Dito sa Karikitan, Corner, Apayao. There you go. Kailangan nating umalis guys kasi baka uulanin tayo sa daan, mahirap na. Bagong subscribers nga pala, si Ate Jenny, yan tumulong sa akin. Nagpakain pa, napakabait, grabe. Ito yung mister niya, thank you, thank you. Bagong subscribers natin dito sa Corner Apayao. Thank you very much sa pagiging hospitable nyo. Alright guys, pansamantalang napatigil lang ako dito sa magandang tanawin to ng bundok at ilog ngayon sa baba. Ganda ng tanawin na to, ano? Tamang tambay-tambay lang dito eh. Tsaka malapad yung kalsada dito, in fairness. Puro lanes na nga to eh. <laughs> Galing tayo dun sa mga barangay roads nila dun sa taas. 2 lanes, maluwang din. May kasama pang skirt yun. Ito, 4 lanes na. Huwag ka namang umulan. Diyos mio, garapones. Oh, wait, wait, wait a minute. Papuntang Luna! Diretso yung Cabugao na yan. Ah, thank you! Dito daw ang papuntang Luna. So then, oh, just have at least an hour para marating yung Luna na yan. At ito na naman yung ambon, guys.
Ganun pa man! Ay, sige! Dito tayo sa kabundukan ng Apayao, sa gitna ng kabundukan. And pahinga lang tayo sa isang waiting shed na to. Dahil grabe, lumalakas yung ambon, umulan na. At napakalayo pa natin sa Luna, Apayao. Time check natin, 5:20 ng hapon. So meron pa tayong at least 40 minutes para ibiyahe from here hanggang Luna, which is impossible to do. Ewan ko kung mangyayari. <laughs> Natakot po. Pero walang signal dito na cellphone. Sa gitna tayo ng kabundukan. Anyway, tara na. Kasi baka may gabihin tayo sa daan. Mas mahirap yun. Hindi ako maka-open ng GoPro dahil nag-uulan. Ayan. Kulimlim pa rin. Gilid pala na ito. Parang ano, stream. Parang ilog. Anyway, tara. Baka may gabihin tayo sa daan. Mahirap yan. Hi guys. Dito na tayo sa Pudtol na ata to. Hindi ko sigurado kung Pudtol na to o nakalagpasan na natin yung Pudtol at Luna, Cagayan na to. Hindi ko sigurado. Wala, hindi ko na makita sa map yan. I-double check ko na lang ulit. Pero anyway, dito tayo sa tulay. Yung dinaanan natin dito, hindi ko lang kasi ma-mount yung GoPro dahil walang takip yung gilid nun. Kaya hindi ko ma-mount kahit umuulan para maging waterproof siya. Napakaganda pala. Para siyang virgin forest yung dinaanan ko. Yun nga lang, minamalas-malas talaga tayo pag tayo pumapasyal dito sa norte dahil inuulan na naman tayo dito. Kita nyo, basang-basa ng jacket ko. Hindi na ako nagdala ng kapote dahil nga buong akala ko kasi pa-summer na ay wala nang ulan dito sa norte. May boundary dyan, may nakasulat na district boundary. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nung nakasulat doon. Kasi ang daming binabanggit yung mga bayan, Pudtol, Luna, Cabugao. Hindi ko na alam kung anong boundary doon. So anyway, yep, diretso na tayo dahil 5:30 na, 5:36 ng hapon. So, hindi ko alam kung gaano pa kalayo to. Pero sa tingin ko malayo pa eh. Tanong na lang natin si Kuya. Ito si Kuya. Na-confirm ni Kuya Agapito na ito pala ay Pudtol. So, yung nakita nating boundary dito, yung district boundary na sinasabi ko kanina, yan po yung boundary ng Cabugao at saka Pudtol. Dito pa rin tayo sa Pudtol. At finally, nakachempo ako ng isang tindahan. Medyo may kalakihang grocery store dito or sari-sari store. Nakapag-Milo na tayo. At sabi ni ate, ay 1 hour pa daw <laughs> muna dito hanggang sa Luna. <laughs> So, o nga pala, may kwento ako dito tungkol sa nadaanan natin dito sa Pudtol. Merong tulay guys, merong tulay na hindi sementado. Para siyang slope na doon sa pinakagitna ng slope na yun, yun yung tulay. So yung isang pababa na yun, pagpalagay na natin 25 meters, tapos yung isa naman paakyat, another 25 meters. Grabe yung nervyos ko doon dahil buong akala ko sobrang dulas. Buti na lang hindi siya madulas. Doon sa dulo mismo ng tulay ay dahil nadadaan siya ng tubig, ang dami ng mga lubak dahil yung mga lubak na yun yung mga nadaanan ng tubig. Grabe yung motor ko talagang <laughs> akala mo nagmo-motocross yung motor ko doon kanina pagbaba. Ang pinakamasaklap lang naman doon yung dulo mismo ng tulay. Kasi doon talaga yung parang may pag ganun-ganun na nadaanan ng tubig. Yung paakyat na, swabe na yun. Plus pa yung nag-upgrade tayo ng gulong na itong motor natin, si Dominar. Malaking tulong yun sa mga ganyang sitwasyon na rough road. Para hindi siya masyadong, I mean, para at least mas makapit siya. So, grabe, nervous ko doon. Whew! <laughs> Tapos sinanong ko si ate kung meron pang mga ganun pwedeng madaanan. Sabi naman niya wala na. Time check, 6:49 ng gabi. So dito pa rin tayo sa Pudtol. This is one heck of a good adventure. Adventure pala hanap natin. Ito na. Ginabi na tayo dito ang tuluyan. <laughs> Umaambon pa rin. Buti lang hindi naman malakas. I mean, literal na ambon lang to all the way from Cabugao. Yung pag-akyat natin. Kita, basang-basa na ako. <laughs> Literal. Itong buong jacket na to wala na. Pero hindi pa natin nalalagpasan yung Pudtol Municipal Hall. So banda pa lang dyan sa unahan. Pero good thing, meron ng mga street lights yung mga nadadaanan natin. Hindi katulad dun kanina sa may taas, literal na bundok yon. Alright guys, so ito, finally nakarating na tayo dito sa Luna, Apayao. Malapit dito sa Maharlika Highway, sa main road. Nakasurvive naman tayo dito sa onslaught. Isa ito sa mga hindi ko makakalimutan na rides na ginabi tayo. Talagang lamig na lamig ako kanina. So, ayun. Pagod na rin pati ako. Maraming salamat ulit sa panonood. <laughs> Grabe itong rides na to, ano? <laughs> Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. MIKETV, signing out.